Po tayo sa reaction video. Sorry po, walang camera.
Simulan na ang Counter-Strike! Ilagay na natin ang anti-comsat.
Eh, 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 pag
Sobrang uminit na ang laban sa magkabilang panig.
like
Kian, dalawa ang kalaban. Bam! What a clutch play by Kian Bonita! Hanggang umabot na tayo sa match point. four four ang score! Sino ang makaka five points? Argon, galit na galit, gustong may mapatunayan. Ah! This is a two versus one situation! Jeff versus Argon and Kian. Tingnan natin. five H P ang natitira para sa nag-iisang batang Comshop. Ano, nagtanim ng bomba, pre. Sneaky na pumapasok sa loob ng B-side. Tumingin sa kaliwa. What a clutch play by Jeff! Pero sa hindi niya inaasahan, biglang lumabas si Argon Puto. Walang awang pinaputukan.
Tinuro ko kayong tatlo! Ano na? Triple kill!
Ang ating panalo sa round one, Team B G. Moving forward na tayo, ito yung catch ngayon. Isa lang manalo sa inyo. Okay, ngayon, first four kills, yun yung pupunta sa semi.
guys, guys, um, may biglaan po kaming alis ngayon, kaya like for part two.